Sila agad.
Mm?
Tapos meron sila cellphone, and car sila, and meron sila ng school.
What ulit?
Mm, tapos, ano nangyari sa multo?
Ah, uh, nabati na, nag-teacher. Studio. Ano ba?
Naging teacher ang multo?
Hindi.
Nag-ano?
Hindi teacher lang siya. Hindi siya multo. Yung multo lang yung zombie. Mag-games tayo ganon.
Ah, mag-games tayo ng gano'n. Paano?
Ano lang.
Ano?
Yung kwento ni Nashing.
Yung kwento ko.
Paano ba gawin yun?
Ah, ganon lang.
Parang ngayon.
Alam niyo yon?
Hindi eh. Paano ba?
Hindi ko alam din yun.
Alam niyo yun ang kwento?
Mm, sige nga, magkwento ka.
May kwento kayo.
Ikaw nga.
Tapos isang araw may bata sila na agad. Tapos multo na yung bata na agad.
<laughs> Tapos, ano nangyari sa multo, no? Ah. Sa bata.
Ng bata, ah, namatay.
Mm. Hmm, ba't siya manatay yun?
Kasi ganun yun eh.
<laughs>
Nakunin niya yung mo, yung, tapos natataba siya, nagtabayo siya. Tapos nakunin niya yung puno.
Hmm, anong ginawa niya sa puno?
Ah, nakunin ng dun sa taas-taas.
Mm.
Ng kurente.
<laughs> Nakwento.
Tapos nakunin niya yung car agad.
Ah, ano, anong ginawa niya sa car?
Itapon.
Bakit itatapon kasi car yun?
Ipad yung multo kina eh.
Hmm, ganun ba yun?
Ano yung kwento ni Nashing?
Alam niya yun eh. Diba?
Magkaroon nga kayo kwento.
Mm.
Magkwento kayo.
Mm.
Alay! Sorry! Tos.
<laughs>